Gama. Ay, gitawag ka Ken, patay gadagag bangag imong lolo.
Karon guys. Si Dong Michael guys oh.
Kulabot.
Gama og kanang pusil-pusil sa nila. Gubat sila ni guys.
Dama ang bata.
Dong Il guys oh.
Pagbinata na po mi guys. Ah. Bata ang
Bata na dadaan.
Binata na sila guys.
laan.
Oh, mingaw
<laughs>
Ay, ayaw luba-luba ba kay makasab-an ka.
Kani mong dako.
daw ang panahon. Gagama sila pusil pusil.
Buang. Bang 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 bang.
Bang bang lamok. <laughs> Circle.
Ganyan magama
Sige tanto yung saan pag gamag inana ha.
Wow,
Yang professional.
Sakit anti ka paggama og sniper.
Professional do.
Wawan is item. Iwan ta ba?
Uy, gusto mo na? Pakyo rin, pakyo ka rin.
Ikaw ang gipat.
Yawa udlot nagikuha.
Nak. Say, kuasa ni say. Kuno ba say, kuasa ni ba say?
<laughs> Nangwa na pud sila guys, oh.
Say, alabi say say.
Pero guys, kawatag dahog saging guys.
Ay sawa diha.
<laughs> Kawatag dahog. No, ang hilak guys, yo, gam. Dong il, ala, gapo kay dong.
Okay, sunod na kay gwapo ko.
Lasan daw ka.
Okay, sunod kay gwapo ko.
Butbuton ka, di ka matug langit.
Lagi may na-inform je.
Ha?
Kami na-inform.
Enter na mo ay.
Guys, mo na si DR guys, kana may kuan. Mo na kuan kanang tawo na nga.
Nagyatan.
Gwapo, gwapo. Gwapo na. Gwapo ko, gwapo ko.
Mo na tawo nga
Butbuton kay.
Gwapo ko, gwapo ko.
nay gamay. Mo na giingon nga ang tawong nay gamay naa joy gamay.
Nagi utok.
Ha?
<laughs> Ha, lumok.
Huh?
Ayo kul bakol. Ayo kul. Ayo kul. Na guys, oh, killer. Mamatay og tawo, killer. <laughs> No, nang pilandaan killer. <laughs>
Inayon, killer pa, mamatayan, tag-awo.
Huwag naman yan.
Sa mana se? Kalas daw na yung gibot se.
Atam-atam, dalay. Ah.
Mo na giingon nga sniper ni Juan gitusok sa bulal,
Lupad si.
Basta sa.
gitsupa ang subol.
Wa na gihekta na nagdaog saging guys oh.
Ay, pag idoot.
<laughs>
Ya.
Panindot kay na.
Ganyan guys, ganyan guys.
Ratatatatata.
Bilisan mo na.
Sige magam.
Bilisan mo na ang aking Christmas party.
Okay ko na po yung video.
Christmas party.
Sige, gama rin ko se.
At shout out naman kay Rex guys. Itong pangit guys.
Shout out sa video ang bag ko.
Okay, sunod okay. Gabalibad, dabi ako naman.
Hiwi mga guys ay.
Ang sa dyan mong gunting, ay mong hait nga gunting. Gagawad.
Guys, ang hirap na buhatin itong dahong-dahog saging, guys.
Tignan mo yung videographer na mo.
Pare.
Marunong siya.
Ako guys.
Ang pogi, pogi niya karon.
Grupo ng mga hasal-hasal guys. Ng kaldero. Ang gabi na guys, yung kaldero.
Ang kaingon, oh, ay sus.
Oh.
<laughs> Wala guys, nanawag ng dakog na guys.
Alingagngag.
Pwede ra po mo shout out ani oh. Pugi kay na ba, oh.
Gwapo gani. Ah.
Ah.
Kalas gaw.
Ah, ipit ay.
Ay, pito.
Ang isa po gagama, oh, gwapo kayo oh.
Dili na gini gamag silbra. Apisi ay puring.
Ay,
Commander way ligo.
Ang binangag.
Is oh,
Pugi.
Ato na pong patyon si Commander
Commander way lusa.
So, no.
Ligo dire.
Maligo lang.